Miss Grand Philippines.
I'm happy that the Miss Grand Philippines candidates very strong this year. So
Bongga at pasabog kung pasabog ang preliminary competition ng Miss Grand International 2024 ngayong gabi sa Thailand. Vice President ng Miss Grand International Organization at si Teresa Chaivisut napahanga sa pasabog ni evening gown performance ni CJ OPIAZA. Pabonggahan ng mga kandidata sa kani-kanila nagagandang evening gowns mula sa iba't ibang designers from all over the world. Hindi nagpakabog ang pambato ng Philippines na si CJ OPIAZA sa preliminary competition evening gown.
Miss Grand Philippines.
Suot niya ang kanyang pasabog na kulay yellow crystal beaded with cape na evening gown na gawa ng Pinoy fashion designer na si Ryan Ablaza Uson. Fierce at eleganteng inirampa ni CJ OPIAZA sa Miss Grand International Preliminary Stage ang kanyang pasabog na yellow evening gown with cape. With her pangmalakasang pasarela walk. Makikita pa nga sa facial expression ni CJ OPIAZA sa kanyang evening gown performance ang pagka-fierce at palaban sa preliminary competition. Kaya naman isa siya sa talaga naman nag-stand out ng todo. Ayon kay Ryan Ablaza Uzon, ang designer na gumawa ng evening gown na ito ni CJ OPIAZA na inilaban nga niya sa preliminary competition ngayong gabi sa Miss Grand International, hango raw ito sa Pagoda Thai Temple sa Thailand at sa Power of Thai Talisman Icon. Ipinost pa nga ni Ryan Ablaza Uzon ng close-up shot ng pasabog na yellow evening gown ni CJ OPIAZA at makikita ngang sobrang ganda nito. Say pa nga ni Ryan Ablaza Uzon sa caption ng evening gown na ito ni CJ OPIAZA, I am honored to present CJ Opiaza's magnificent gown choices for the Miss Grand International stage. The first is a stunning yellow-orange evening gown, a heartfelt tribute to Queen Sirikit, embodying her legacy of empowerment and cultural pride. The second is a breathtaking canary yellow gown inspired by the majestic Pagoda Thai Temple and the protective spirit of Thai talisman icon. Together, these exquisite Ryan Ablaza Uzon designs radiate strength and resilience, setting the stage for a truly powerful statement. As we step onto the Miss Grand International stage, we rise as unstoppable champions, ready to inspire and command the world's grand attention. At dahil sa galing na ipinakita na ito ni CJ Opiaza sa preliminary competition ngayong gabi, hindi napigilan ng Vice President ng Miss Grand International Organization na si Teresa Chaivisut ang mapariak, kung saan sinabi nito ngayong gabi na magaling raw ang representative ngayong taon ng Pilipinas na si CJ Opiaza, kaya isa raw si CJ sa kanyang napupusuan para sa corona.
I'm happy that the Miss Grand Philippines candidates very strong this year. So
At dahil nga sa ipinakitang performance na ito ni CJ Opiaza sa evening gown preliminary competition ngayong gabi, say pa ng mga pageant experts ngayon, pasok na raw panigurado si CJ Opiaza sa semifinals sa Grand Coronation na magaganap naman ngayong October 25. Ayan, anong say mo sa evening gown performance na ito ni CJ Opiaza ngayong gabi sa preliminary competition ng Miss Grand International 2024? At anong say mo sa yellow na evening gown na inilaban niya?
Miss Grand Philippines.